Good morning and welcome to my A Day in My Life. So ayan, pang ilang gawa ko na ba to? Okay, dahil kahapon lang yan. Sabi ko naman at lagi ko sinasabi na pag ako gumagawa ng content is bukas, um, video and then post kinabukasan. So ganyan ako gumawa ng content kasi hindi naman talaga ako um, kagalingan sa paggawa ng or magaling sa paggawa ng mga content, sa mga paggawa ng mga content. So ayan, nag-decide ang aking mga kapatid na gumawa kami, ay na magkaroon kami ng family outing. Hindi man kompleto yung family namin, eh at least na, na yung drawing eh, na, na ano din, nakulayan, di ba? So eto, um, sa Bulacan kami nag-swimming. Doon talaga ang final decision sa may The Caribbean, sa malapit sa D R T. So yung mga ride, yung mga riders dyan, yung mga nag, nag, nag-rides at pumupunta sa D R T, alam niyo yan, alam niyo ang The Caribbean. Ang ganda lang, yun lang masasabi ko, maganda ang Caribbean. Tsaka ano, makikita niyo naman sa video. So, watch na lang.
Ano?
Nagko-content.
Ay, kala ko si Sienna humahawak. Si Sienna, yung cellphone mo dala mo?
Ay, malaki pala siya. Kung pupunta kayo dito, two hundred yung entrance sa adult, one seventy sa bata, and then P W D, wala nang, wala nang babayaran.
Ha?
Ang ganda niya. Ala.
Ate, sabay namin.
Dito kami sa Druk. <laughs> Tama, di ba? two hundred sa adult, one seventy sa ano, sa kids, tapos P W D, free. Free, free. Kaya patuloy nyo na dapat yung patuloy. <laughs> Baka libre lang eh, no? Patuloy nyo na dapat yung patuloy. Dito lang yan sa Bulacan. Malapit sa D R T. Kung alam niyo yung D R T. So, ayan siya. Ay, Negi! Ay! <laughs> Sobrang linaw. Sobrang, sobrang, sobrang linaw niya. Ang cute-cute ng pool. Yes! Ay, baka mapagkamalan yung white sand. Stone, white stone lang talaga yan. <laughs> Hindi yan white sand. White stone. Super ganda in person. Wow! O, diba? Kung naghanap kayo ng malapit at murang-mura lang na resort, bakit hindi niyo pa i-try dito sa Caribbean Resort? Malapit sa D R T. D R T, hindi ma-R T.
Alam mo yung quality D R T?
Ha? Ano na?
Doroteo.
Ha, ha, ha! <laughs> Ha, ha. Ah, diba? Tsaka very, ano, approachable yung mga tao dito. Ayan. So, dito yung shower area. Ayan, kita kita naman shower area. Sobrang peaceful kasi wala pa masyadong tao. Ayan, ito yung restroom. Kahit sa labas pa lang, pag mag-umpisa pa lang kayo, may restroom na doon habang nag-aantay. Need nyo nang mag-fill up ng form bago kayo pumunta. Kailangan pupunta kayo is maaga. So, say hi muna.
No.
Wow, Andrea Brillantes? Or Claudine Barretto? Saan ka doon? So, ito yung cottage nila. Sa cottage, sabihin ko na lang mamaya pag nag-voice over na ako. So, yun muna. So, ayan, ito yung laki ng pool. Pero ano siya, siguro mostly pambata. Ewan ko lang kung tataas pa yung tubig. Meron pang pool doon, meron pool pa doon. So, ayan. Safe na safe yung mga bata pag mag-i-slide kasi ah, mababa, ano lang siya.
For the kids talaga siya. Tapos mamaya meron ditong wave. Tulad sa ibang wave resort. So ayan siya. Super ganda. Actually guys, ang pinakamaganda rito sa pinuntahan namin is may wave din siya. Tulad ng ibang resort. Pero ang kakaiba kasi sa wave dito, sobrang, alam mo yung parang natural na natural yung wave niya. Tapos tuwing, tuwing, ano, tuwing malalaman mo magwe-wave is tutunog yung barkong naka-display dyan, yung malaking barko. Kaya nakaka, ano siya, nakakatuwa. Kasi kapag tutunog na yun, ay, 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 wave na. Actually, pangalawang wave na yan. At eto pa, alam niyo yung hindi ko in-expect na ang daming pool pala dito at maraming slide. Ang daming pool, hindi lang dito sa binibidyohan ko. Mapapansin niyo mamaya sa aking end ng live ko. Meron pa doon sa kabilang side. Actually, malawak to. Hindi ko na nabidyohan doon sa kabilang side. Nalaman ko may pool doon kasi nga, kakahanap namin doon sa kapatid ko dahil sabi nila, punta kayo sa pinakababa dahil nandun yung five feet. five feet or four feet lang siya. So, hanap kami ng ate ko, hanap, hanap, hanap. Napunta kami sa kabilang side, may mga afam doon. So, sabi ko, ay, ang ganda, ang laki pala talaga, as in, ang lawak. Pag hindi mo siya inikot, hindi mo malaman, ay, may, may pool pa pala dito. So, ayun. Kaya nung nakita nyo sa end ng live ko, hindi ko na kasi na-video ng maayos dahil nga, pagod na, pagod na, pagod na, patang-patang yung katawan. Siyempre, langoy-langoy, feeling. Feeling marunong lumangoy. Siyempre, kapag ganyan, di ba, enjoy mo na. Hindi ka, hindi ka kasi mami, hindi ka, tawag dito, hindi ka malulunod dahil mababa lang, te. <laughs> Mababa lang. Kayang-kaya mong sumisid kahit pag once na hindi mo na kaya, hindi ka malulunod talaga. Hindi tulad pag six feet or five, five feet or six feet, di ba? Kapag hindi ka marunong lumangoy, tapos hindi mo na natapakan yung floor, agay, paktay ka bata ka. So, ayan muna for, the, for a while. So, see you on my next video again. Please do subscribe and don't forget to like and share and comment. Thank you and happy four hundred ninety-four subscribers. Okay, anim na lang to reach the five hundred subscribers. Thank you, thank you so much. Good luck to everyone. Bye.
Ivan Luceni Remix.
Mga ate ko, feeling ko talaga makaka-copyright ako kasi hindi ko mapigilan yung mga sounds dito. Ayan, andito yung ano, ito na yung pupuntahan naming infinity, infinity, infinity kung tawagin. Bakit infinity? Napakalawak ng pool niya, paikot, para siyang maze. Pag nakita, siguro pag nakita mong, kung ikaw ah, kung ikaw nasa taas, nakikita mo para siyang infinity, pero pag ikaw ang nandun sa mismong pool, para kang nasa maze kasi paikot talaga siya. As in, ang ganda. Pag nagpa-practice ka mag-swimming, ay dyan maganda mag-practice eh. Tapos, meron din silang canteen dyan, pag bibili ka ng, um, ng alak or whatever, dyan, meron naman dyan. Pero pag lalabas ka kasi, pag bibili ka ng ano, alak sa labas, magbabayad ka ng fee, ganon. So, dyan, may pipirmahan kang form. Nakalimutan ko sabihin sa inyo, may pipill upan kayong form dyan bago kayo pumasok. Oo, meron. So, ayan siya, ayan o, ayan yung pinunta namin pinakadulo. Yan yung pinakababang na sinasabi ng, ng kapatid ko. Kasi ayan, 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 ang daming cottage. Mag-e-enjoy ka talaga. Yan yung infinity, infinity pool.
Ako sa kanila, baka hindi mahanap, kaya umanap ka na.
Ay, ang O A, O A mag, ano, mag-over, Ano, voice over. So ayun yung hindi ko na yan naikot, as in hindi ko na naikot kasi sobrang nakakapagod ang person. Sobra. Kaya kung gusto niyo talaga mag ano, mag-ikot-ikot diyan, mag-ikot muna kayo, mag-video muna kayo bago kayo mag-enjoy dahil after niyan, kung after pa kayo magvi-video, ate, hindi niyo na talaga mabibidyoan kasi yung pagod ng buong katawan ninyo. So yun lang for now on, di ba? Paulit-ulit ako. See ya!